Yan. Magandang hapon po mga FarmVin. Ngayon po ay five thirty po ng hapon. Ay katatapos lang po nating magpakain ng mga alaga natin sa taas po, sa aboy, tapos din eh. Bago tumaas po tayo ay nagpakain po tayo. Ngayon po ay naamoy ko po kanina na mabango.
Ano naamoy mo?
Ay may bunga po pala ng langka tayo dito. Ay ngayon hinog na, ha?
Baka kilikili mo. Baka kilikili mo.
Kaya si mami po ating mga kasama, kami Roman, may. Magandang hapon. Dito tayo, may.
May naamoy pala, baka kilikili mo lang yun.
Naamoy kong bigla, ano ako'y tuma... Hindi ako'y balik-balik dito.
Mm.
Kaya ito may kakaibang amoy.
Baka nga kilikili mo lang yun.
Ay, wala man akong ganong amoy.
Ah, talaga?
Wala.
Ay ano kaya yun, langka?
Ay, kanina yung aking ano, hinog na. Oh.
Hmm.
Parang may, oh, dito. Ano?
Aba'y amoy nga, amoy kilikili nga.
Ano ba bango? Ari po, oh, yun, oh.
<laughs>
Ay, dalawa pati pala.
Ay dalawa, ay ganda.
Oo.
Oo, ay.
Ayan, ang bango.
Aba, parang hindi taglangka ngayon, ah.
Ah, wala akong nakikita. Meron nakikita buko.
Buko.
Bago pala ang po.
Ay naka-jackpot ka ano?
Ay ngayon, nakajackpot po tayo, no? Dalawa po yan, oh. Ito nga po ito binalutan nung maliit pa, kaya wala po itong sira. Ayun, oh. Ay, pero hindi po natin alam pala loob. Mamaya po ating bubuksan.
Wala yan.
Kaya po tayo nakakaputi din eh. Ay, maulan po. Ulan init po din eh. Yan.
Hmm, dali na, tanggal na.
Ay ngayon, wala po akong dalang itak. Pipilipili. Pipilipiti ko na lang po. <laughs> Ay, ang hirap din pala, ano.
Ay aba'y, maganit.
Maganit din pa, ano.
Ay di tumakbo ka dun, kumuha ka ng itak. Ay.
Ano ko?
<laughs>
Ah, bakit may ugat?
Ugot ay sumibol ang ano buto.
Ha?
Sumibol na yung buto sa loob. <laughs> Ayan pala ay bubunga na uli.
Ah?
<chuckles> Naugat na.
Ah, may ugat po. Oh. Ngayon lang nakakita na rin.
Ay daddy, sadya naman yung laman sa loob ay nagkakabut nagkakaugat ay yung buto sa loob.
Buto. Ay, may butas.
Wala yan.
Ha?
Wala.
Ba't nabula? Oh.
Alin, ay baka. Overripe na yan.
Eh, pa, kala ko yung ano eh.
Alin ba ang overripe? Yan na nga.
Ito.
Yung isa hindi ano.
Kala ko yung guyabano ay. Oh.
Hmm. Oh, tara na.
Ay, maya-maya po natin ito babakin. Dahil nawala po kami ng tubig sa Kusina. Ay di ako po yung manggagawa po muna ng tubig. Akin titingnan po muna. Tara. Dalawa po. Ang gagawin po natin dito, ang sabi po ni Mami kanina ay pampalaman po.
Jam. Jam nga.
Jam. Bali, ano po ito ay langka jam. Langka jam.
Langka dyan.
<laughs> Oh, langka jam po. Tara. Mi.
Tara.
Hmm. Tara. Mag-aayos muna ako ng hose. No, wala.
Hindi ba ito yung white flower?
Ano ba?
Itong damong ito?
Ay.
Parang ganyan yung mapait.
No.
Ha?
Baka.
Ay ko, matutumba ako.
Yan, arin na po yung ating langka. Kakatayin na po ni Mami.
Ilang kilo sa'yo?
Sige. Salaang.
Iyo.
Hihiwain.
Sige, hiwain po.
Akin five thousand.
Baka maano sa kakatay.
Buto-buto, buto-buto sa'yo.
Oo.
Buto na lang sa akin lahat.
Yan, sarap niya no.
Mailabon.
Ano, nanay? Yung panlaga.
Mailabon.
Oh.
Akin, sa amin yung buto.
Masarap dito nilaga.
Oo nga.
Ang tagal niyan doon bago mahinog.
Ano kang klase?
Hindi pa ka, hindi pa kaya.
Oh, ba't ganyan ba?
Hindi pa kaya?
Kaya na.
Ah, hindi man.
Ginagaya mo ang sa ano ah.
Ginagaya mo yung...
Hindi pa baka nubusol eh.
Ay, hindi pa naman anong busil.
Hindi yan kagaya nung natagkalang balat.
Yung sa mga, yung kulay pula.
Oo.
Bakit nga?
Ay, malambot yun ay.
Ano yun?
Ayun.
Native. Eh, native pala yan. Yan ay may lahi.
One, two.
Sige.
Wow.
Ayun. Wow.
Maganda ka.
Ay, sarap. Yan po, oh. Kasarapan yan, ano.
Mm.
Yan, oh.
Yung ganda.
Ayan po, kinukuha ni Kuya, oh. Masarapan nata si Kuya.
Overripe nga lang siya, no? Overripe.
Ano ko yung lasa, Utoy?
Sarap nito nung ano, ay magulang.
Masarap.
Aba, Utoy, yung nguyain yan, baka yung makatik-ak.
Oh. Nung magulang ito, sarap.
Hmm.
Nung ano, nung, mm.
Kalutungan. Oo. Bali, ito na po yung langka na nahimay po natin. Yan, oh. Pinagtulungan po natin kanina. Ating lulutuin na po, may asukal na po ari. Yan. Ito po ay palaman natin sa munay. Lulutuin po. Halo-haloin na lang po ito. Yan, ang sarap po nitong palaman. Langka po na hinog. Tapos ito po yung ating buto po ng langka. Ating kinuha din at ating ilalaga ngayon para po merindahan po natin. Yan, oh. Makulo-kulo na po.
Tatakipan po natin. Yan. Yan, are po. Nakakulo-kulo na po. Oh. Nagtubig po. Yan. Oh. Ay, papaiga-igahin po natin yan. Nang pwedeng ipalaman po yan. Bali, are po yung buto. Yan. Nakulo-kulo na rin po yan. Ayos na po. Luto na po are yan po. Oh. Papalamigin lang po natin yan. Oh. Mainit pa po. Ito po ay pwede na pong ipalaman kapag malamig na. Hindi na po tinadtad at malambot na po itong langka ay. Hindi na po ginayat. Yan, ayos na po. Luto na po yan. Pwede na po ipalaman. Kain po. Tapos aring ating buto po, okay na rin po ito. Malambot na rin. Hahanguin na po natin. Mangangain po tayo. Arin na po yung ating buto ng langka po. Oh. Mangangain po tayo. Yan oh. Masarap po ito. Luto na po. Ate. Ay, excuse me. Ate.
Ay, ay, ibig sabihin pag
Otoy, kuya dali ka.
Mga ka-FarmVin,
Ay, paborito po ni Boss Ore. Oh. Otoy.
tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to.
Ay, merinda po.
Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, Mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama. Tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama. Tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.